Hello guys, narito ang mga hindi dapat gawin ng isang gwardya habang naka-duty.
Una, pagtulog sa duty. Nakakabawas ng kredibilidad at seguridad ng lugar. Nagpapakita ng kapabayaan sa tungkulin. Pangalawa, paninigarilyo o pag-inom ng alak habang naka-duty. Lubos na bawal at delikado. Nakakaapekto sa alertness at imahe ng gwardya. Pangatlo guys, paggamit ng cellphone sa oras ng duty. Nakakabawas ng konsentrasyon, maaaring di agad makaresponde sa emergency. Pang-apat, pagiging bastos o walang galang sa kliyente o sa mga bisita. Nakakasira sa reputasyon ng security agency. Dapat laging magpakita ng respeto at profesionalismo. Panglima, pakikipagkwentuhan o paglalakwatsa sa duty. Maaaring magdulot ng security lapses ito. Ang atensyon ay dapat nakatutok sa pagbabantay. Pang-anim naman, hindi pagsunod sa tamang uniforme at grooming. Nagpapakita ng kawalan ng disiplina. Dapat laging malinis, maayos ang itsura at kumpleto ang uniforme. Pangpito, pagtanggap ng lagay o suhol. Labag sa batas at etikal na pamantayan ito. Maaaring magdulot ng problema sa seguridad. Pangwalo, pag-abuso sa kapangyarihan. Halimbawa, pananakot, pananakit, o pamimilit sa hindi dapat. Dapat gamitin ng tama at makatarungan ang kapangyarihang taglay bilang isang security guard. Pangsyam, hindi pagsusulat sa logbook. Mahalaga ito sa documentation ng mga pangyayari sa duty. Ang kawalan ng record ay maaari makaapekto sa investigasyon kung may insidente. Pangsampu guys, pagpabaya sa panuntunan ng seguridad. Halimbawa, hindi pagsisiyasat sa mga pumapasok, hindi pagsunod sa roving schedule. Responsibilidad ng gwardya ang pagbabantay at pagpapatupad ng security protocol.
So ayun guys, sa mga baguhan o yung mga gustong maggwardya, yan yung mga hindi dapat gawin ng isang gwardya habang naka-duty. Lalong-lalo na sa mga veterans. Thank you.